Ni po ni Brother Gideon.
Happy Sabbath po sa ating lahat, mga kapatid. So, titingnan ko yung oras kasi naalala ko, sa probinsya namin, once na ako pa yung nasa harap to tayo, meron pa akong timekeeper. So, pag medyo alanganin na po sila, nagsisinyas na sa akin. Din sa mission namin sa Negros Oriental Siquijor Mission, may hineld po sila na short-term missionary o short-term one thousand missionary. So nag-join ako, ano lang po siya, mga six months lang po yun. So nag-join ako doon, nagkaroon kami ng training, paano kami mag-handle sa mga tao, and then paano namin i-lead yung church. Na-assign kami sa isang church, kasi ay dalawa po kami, partner ko po ay isang senior missionary sa one thousand missionary. Ang ginagawa namin doon, gaya din sa atin dito, uh, nagkakaroon ng mga devotional, mga encouragement, lalo na yung nakikita natin ni medyo matamlay sa pananampalataya, pananalig sa Panginoon. So yun po yung i-encourage natin. So sabi ko, parang may kulang pa rin. So nag-decide po ako na mag-join din po ako ng uh, one thousand Missionary Movement sa Silang Cavite, sa Balubad Sikan. At nung andun na po ako, mga kapatid, sobrang kinakabahan kasi iba yung ano nila doon, iba yung treat sa atin, maraming bawal, kahit paggamit ng cellphone, bawal. From Sun, uh, from Monday to Friday, Saturday, hindi ka pwedeng gumamit ng cellphone. So, yung time na yun, mga kapatid, eh medyo, kasi may kakilala na kami, at may mga, nagkakaroon na kami ng mga kaibigan na kapwa missionary, ay may nagyaya po sa akin na pumunta kami ng Ayas. So hindi ko po alam na sa missionary po pala ay bawal po yung uh, malit ka ng uwi, mga six up na po ng gabi, bawal na po pala siya. Nung nakauwi po ako, mga nine P M na po. Pagdating ko pa lang po sa gate, ayun, pagdating ko pa lang po sa gate ng campus, sumalubong agad sa akin yung, yung isa sa mga katiwala doon, di naman natin sinasabi yung pastor, o kaya leader nila. Saan ka galing? Sabi ko, galing po ako sa Ayas. May kinuha lang po kami doon. Okay, sige. Punta ka doon sa Pastor's Den.
Pagpunta ko doon, mga kapatid, ito na, bumungad na sa akin. Alam natin ang, ang ugali ng ibang lahi ng Korean kasi ang nag, nag-lead po doon is karamihan is mga Koreans. So ayun po. Uh, ang sabi sa akin, bakit na-late ka? Missionary ka. Dapat alam mo kung anong tama, dapat alam mo kung anong oras andito, andito ka na sa loob. Bawal po lagpas ng six. Sabi niya sa akin, okay, balik ka sa dorm mo, ipak mo lahat ng gamit mo. O, di ba? Di ba nakakaano? Dito ako, gusto ko mag-missionary. Pero bakit yung lahat ng gamit ko, ipapak ko ulit? Yun pala, ang gusto nilang mangyari, isi-send home ako. Kung saan ako nanggaling, dapat iuwi nila ako. Papauwi ako sa probinsya namin kasi unang nilabag ko ay yung rules nila na bawal malate. So kailangan, dapat bago mag-six is nandun na po tayo sa loob. Gaya lang din po sa atin mga kapatid. Sa Sabbath School natin, ako, inaako ko, lagi akong nalilate sa Sabbath School. So dapat po sana ay bago mag-start yung Sabbath School natin, eh dapat andito na po tayo sa loob. Okay. So, titingnan ko yung oras. <laughs> So, ayun po. Um, pagkatapos ko po ng ano, training, nakakaroon kami ng uh, survival training, Bible study, lahat-lahat po ay napag-aralan po namin doon. Ang ano ko lang po sana is, meron po tayong mga kabataan dito na mag-join din po kayo sa one thousand Missionary. Kasi dito po natin masusukat kung gaano katatag ang ating pananampalataya sa Panginoon. Mga pagsubok ay darating. Dito natin makikita kung gaano ka-stand, kung gaano ka, ano yung pananampalataya, pananalig natin sa Panginoon. Inaanyayahan ko po kayo mga kabataan, mag-join po kayo sa one thousand Missionary Movement. Ayun po, pagkatapos ng, pagkatapos po ng uh, one year ko po, na-assign ako sa Mindanao. Pagkatapos ko doon, ay pag, uh, nagkaroon kami ng homecoming. Balik kami sa campus. After nun is naghanap na ako ng trabaho. So nagtrabaho na ako dito sa Manila. Ang first kong trabaho is the paggawaan po ng Dunkin' Donut. So ilang months lang po ako doon, ay lumipat na po ako sa ibang department. Nag-apply po ako bilang isang waiter sa Korean restaurant, authentic Korean restaurant sa Ortigas.
At doon nung nakapasok na ako, doon na po nag-umpisa, nagkaroon po ako ng struggle, especially sa pagsasamba sa araw ng Sabat. Kasi pag once na nandun po kayo sa mga ganyang klaseng mga kainan, mga food chains, mahihirapan po tayo sa pagdating ng Sabat. Di po tayo bibigyan nila. Kung bibigyan man tayo, pero sasabihin natin, mamili ka, Sabado o trabaho. So ang time na yon is, siyempre baguhan pa ako dito, pinili ko yung trabaho. Kahit alam ko na mali, so sinubukan ko. Pero pagdating ng Sabado, yung konsensya ko po ay parang hindi ko kaya tanggapin. Nahihirapan ako pagdating ng Sabado kasi alam ko, nagmissionary ako, pero araw ng Sabado, andito ako sa trabaho, hindi tama. Ayun, ah, lumipas ng ilang mga taon, umabot po ako ng eleven years. Yung eleven years yun, mga kapatid, bihira lang po ako makapagsamba. Kung magsamba man ako ng araw ng Sabat, ang gagawin ko po ay magpaalam ako dun sa amo ko na may sakit ako, hindi magandang pakiramdam ko, para mag-absent ako, para makapagsamba. Nagsasamba pa ako dun sa Manila Center, dun sa Dituason. Andun nung time na yon, pag nalaman ng yung amo ko, ay sinasabihan, okay, pahinga ka muna. Suspended ako mga ilang months. So, andun, andun hanggang ngayon. So, sabi ko, hindi na pwede. At that time na, noong twenty sixteen, araw po ng Sabado, sabi ko, trabaho ako. Kasi kailangan eh. Pag hindi ako magtatrabaho, mawalan pa ako ng ah, trabaho. Ayun, alas otso ng umaga, may narinig ako na kumakalabog sa bubungan namin. Yun pala, yung firewall na hanggang four, uh, fourth floor, yun ang bumagsak sa amin. Nabagsakan po kami. Pagbagsak sa amin, nandun kami sa ilalim. Isang segundo lang siguro pag hindi ako nakaalis, kasama nung misis ko, patay kaming dalawa. Kasi lahat ng debris, kung saan ako nakatayo, doon po tumusok yung mga debris. Sinata ko yung asawa ko, hinata ko sa ilalim ng kama namin sa may double deck. Yung double deck na yun, yun po yun ang nag, uh, nag-save sa amin. Ang sabi ko, okay ka lang ba? Sa- sabi niya sa akin, okay lang ako. Ang pinakaunang naisip ko, thanks God, it's Saturday. Sabado po yun, kapatid. At nung time na yun, naisipan ko na bahala na, tanggalin ako sa trabaho ko, magsimba na ako. So hinanap ko ang Manila Central. Nag-ikot-ikot ako sa Santa Cruz, nagtatanong-tanong ako, walang nakakaalam kung saan ang Manila Central.
Nung time na yun Sabado, nag- nag-ikot ako doon, may nag, nagkikwentuhan doon sa mga tambay na sabi, kung magpunta tayo sa Manila Central, dyan sa may uh, Batangas Street, ang ganda ng approach nila sa atin, kahit pagbisita tayo, pagpasok mo po lang, shake hands agad. Kumusta brother? Saan po kayo galing? Ganon, ganon. So inisip ko, meron pala. Meron palang Manila Central dito. So sabi ko, sige, ikutin ko yan. So inikot ko hanggang sa nakita ko dito, ang unang nadatnan ko, Pastor, Pastor Alexis. Ayun. So pagkatapos nun, simba na ako. And then, twenty twenty-three, nagkaroon kami na sunog. Lahat ng gamit namin, nawala lahat. Sabi ko, ito na, pagsubok na naman. So sa akin lang ho, mga kapatid, kahit anong pagsubok na darating sa atin, hawak lang po tayo sa Panginoon. Huwag ho tayong mawala ng pag-asa. Kahit anong pagsubok na darating sa atin, andyan po ang Panginoon na handang-handang tumulong para sa kaligtasan nating lahat. Happy Sabbath po sa ating lahat.